Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Nadine Lustre, Kathryn Bernardo, parehong may ex-love team at ang ka-love team nila naging karelasyon nila, subalit nagkahiwalay. Ito naman si Nadine Lustre, kahit hiwalay na kay James Reid, love team dati, ngayon may bago siyang boyfriend, isang French-Filipino na napakayaman. Samantalang si Kathryn Bernardo ay kakahiwalay lamang sa kanyang long-time boyfriend, eleven years. eleven years with Daniel Padilla. Ang nakikitang dahilan ay di umano si Andrea Brillantes, isang young dramatic actress ng Kapamilya A B S C B N Network. Sa ngayon, masaya na si Nadine Lustre sa kanyang boyfriend at ngayon single si Kathryn Bernardo. Usap-usapan ngayon, may mga netizens, mga fans na sana magkaroon ng movie together itong si Nadine at Kathryn Bernardo dahil uh, pareho silang maganda, talented at uh, syempre bankable actresses ng Pilipinas. Ito nga ang sabi ni Jerald Napoles, sana magkaroon silang movie team up together with Nadine at uh, Kathryn Bernardo. Supposedly sana next year dahil uh, deserve nila na mag-move on, especially Kathryn Bernardo. Syempre si Nadine nakamove on na, kaya naman demand ng mga tao, ng mga fans, sana magkaroon sila ng pelikula together, of course under Star Cinema. Sa ngayon, very happy itong si Nadine, samantalang si uh, Kathryn ay kailangan mag-move on. Kailangan na masasabi niyang life must goes on dahil uh, napakabata pa niya para malungkot sa buhay. Life is precious, kumbaga, sabi ng mga tao dyan. Kaya naman, kaya naman looking forward ang mga fans, mga diehard fans ni Kathryn na sana maging masaya pa rin siya, mahanap niya ang tunay na magpapasaya sa kanya, mabait at hindi siya lulukuhin next time na maging boyfriend niya. Kaya again, looking forward for movie with Nadine Lustre at Kathryn Bernardo. Maraming salamat sa pakikinig at panonood sa aking update today.